Isang bagong pag-asa ang tila sumusulpot para sa kinabukasan ng Gilas Pilipinas. Isang batang matangkad, skilled at may potensyal na parang Kai Sotto. Walang iba ka sports, ipinakilala ko si Jeremiah Antulin, ang tower ng Batang Gilas. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Jeremiah Antulin ay isang 6'9" na kabataang basketball player mula sa Batang Gilas U16 pool. Sa mura niyang edad, taglay niya ang taas at galaw ng pang-professional. Napakabilis, matangkad at may basketball IQ. Napaka-perfect combo para sa isang future big man ng Gilas. Napakadaming fans ang hindi maiwasang ikumpara siya kay Kai Sotto. Pareho silang matangkad sa murang edad, parehong agile at may galaw sa loob at labas. Pero si Antulin mas ipinakita ang kanyang pagka-versatile. May tira sa labas, may depensa at may presence sa ilalim. Ayon sa mga ulat mga ka-sports, napabilib si Coach LA. Tenorio sa ipinakitang performance ni Jeremiah Antulin sa Gilas U16 tryouts. Hindi lang daw sa height nangibabaw si Antulin, kundi sa dedikasyon niya sa trainings at Gilas sa court. Kung tama ang training, exposure at guidance, si Jeremiah ay posibleng maging susunod na big star ng Gilas. Pwede siyang ipadala sa mga international